Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, malaki. Hi mga farmers, for today's video. So nandito tayo ngayon sa isang area ko ng mga sagingan. So later papakita ko sa inyo at mag-ikot tayo dahil today mag-harvest tayo ng mga saging, ng mga cardaba para ilagay sa aking maliit na tindahan kasi medyo gumaganda na yung kita ng ating tindahan ng mga saging at nagkakaroon na to ng kaunting income. So today, samahan ninyo ako manguha ng mga saging na saba dito sa aking banana farm at samahan ninyo ako. Okay, let's go mga farmers. So, sumabak na tayo. So, ayan, dala ko yung multicab natin. So, dito natin mamaya ikakarga yung mga saging na makukuha natin para dalhin sa aking farm, sa aking tindahan. So, yan. Estimated, mga ka-farmers dito na tanim, medyo malaki-laki rin dito. So, estimated ko dito na dami ng puno na nakatanim. Pero karamihan dito cardaba or saba. So, nasa mga 2,000 to 3,000 kapunuan ng saging. So, ngayon, mag-harvest tayo para may supply ulit tayo na ilagay sa ating tindahan kasi mabilis maubos. So, eto, magputol na tayo. So, yan. Medyo okay na yung mga bunga ngayon. Mga hindi na kagaya noon nung last time tayo dito na nag-harvest, maliliit yung mga saging. So ngayon, ayan, makita nyo. Ang ganda na at malalaki yung per piraso ng saging. Ganda. Hindi lang siya kalakihan yung buwig niya, pero yung per piraso ng saging malaki. So, yan. Kasi dito, wala masyado ngayon dito na nag-stay in. So, sabi ko nga sa inyo sa last vlog ko, isa sa talagang maganda sa banana farm is may mga nagme-maintain na tao or mas maganda nga may stay in ka. So, doon sa farm ko sa Kauswagan ng banana farm, so, meron ako doon 3 families na tatlong nagbabantay na naka-stay in. So, meron silang area per banana farm na binabantayan. So, may mga area-area sila doon. So, kaya maganda yung sagingan doon kung makapasyalan ko ulit sa susunod. So, makikita nyo yung linis, tapos naaalagaan yung saha, hindi dumadami yung saha sa bawat kapunuan. So, sige, lalakad-lakad ako dito para makita ninyo yung ating taniman ng mga saging dito.
So, malaki to, ayan. May daan din. So, halos lahat ng tabi ng daanan is puro saging. Karamihan dito saging na saba. Meron din dito may mga tundan at lakatan din, no, pero konti. May mga saging na saba, may mga saging na lakatan at tundan, pero hindi siya sobrang dami. Mas madami siya talaga, tawag dito, mas marami dito is saba. Ayan. Woo! <laughs> Yan. Ayan siya. Laki, ito malaki. Ayan, magaganda na pala yung ano. Magaganda na pala yung mga saging natin. So later, pagka nakapag-harvest na tayo, tapuno na natin yung ating multicab. So punta ko doon para makita ninyo. Ayun, doon natin tinatambak. So mag-harvest lang dyan si Saddam at Russell. So lakad-lakad lang tayo. Dito banda. Para mapakita ko sa inyo yung kabuuan ng ating banana farm dito.
Hey, ma'am.
Hello.
Nasa kuan lagi no.
<laughs>
Kasi yung tanaw sa imong kuan, ma'am.
Thank you. <laughs> So ayan. Madami pa dito na mga puno. Ayan. So, hindi lang talaga siya magandang tingnan kasi no maintenance. Pero sa sagingan naman, pwede kayo na with maintenance, pwede rin namang hindi. So, ang kagandahan lang talaga ng name-maintain sa saging. So like to, pakita ko sa inyo. So, hindi siya natatanggalan ng dry leaves. So, pag walang maintenance, walang nagtitingin sa mga sagingan ninyo. So, syempre, una nyo mapapansin dyan, maraming tuyot na dahon na dapat yan natatanggal para maging healthy yung puno. Pangalawa, so dapat one puno is 1 to 2 saha lamang. So, kung mapansin niyo itong isang punong to, ayan. So, mapansin niyo isang puno, hindi siya lalaki na maganda dahil ang dami niyang saha sa ilalim. So, nagiging dahilan yon na liliit yung puno, liliit yung bunga. So, tapos hindi siya mag-e-expand yung isang puno. Kaya minsan, ang tendency niya, yung pinaka-prutas niya or yung pinaka-saging is maliit or hindi siya marami. So, compared po yan kapag ka name-maintain, so magiging malaki yung mga bunga. So, yun yung mga kaibahan ng name-maintain sa hindi. So, pangatlo, syempre, natatabasan yung ilalim ng mga damo. So, nalilinisan. So, mapansin niyo, hindi siya masyadong malinis ngayon. So, yan, makita niyo yan. Marami yan hanggang dulo mga ka-farmers. Kaya 3,000 kulang-kulang na puno yun nandito. So, hanggang doon pa yan. So, hindi ko na siya malilibot dahil ang layo na ng dulo. Pero yan yung kabuuan niya hanggang doon. Ayan, hanggang doon. Tapos pag ganun pa siya. Malaki to mga ka-farmers. So, sa kabila kong farm, sa Kauswagan, yung pinakamalaki kong area ng banana farm ko, So meron ako doon na tatlong tao na nagme-maintenance. Kaya once na susunod, makabisita ulit ako doon, so makikita ninyo yung kaibahan doon dito. So doon, isang saha, dalawang saha lang kada puno, tapos yung ilalim malinis. And mine-maintain natin tanggalin yung mga tuyot na dahon para mas maging healthy yung ating mga saging. Teka, pakita mo. Pero not good, not bad na rin yung ano, taas mo. Ayan o, not bad na rin yung saging. Oh, malaki rin kahit hindi na may maintenance. So dati kasi, nung nag last time ako dito na nag-rounds, so yung saging kagagapunggok. So <laughs> dahil nga siguro, hindi naglilinis. Pero dahil kahit walang nagme-maintain dito, naaabonohan na maayos yung mga saging. So that's why siguro na ang ating sagingan is malaki pa rin yung binubunga. So kahit hindi na may maintenance, basta meron naman po tayo ditong sapat na abono para sa saging. So worth it naman siya kahit papaano bubunga pa rin. Pero what if maintain na siya, malinis yung ilalim, isa-isa lang yung saha, tapos naaabonohan pa. So syempre baka giant mga banana na, tas ang lalaking buwig na yung makuha natin. So next time, magpunta tayo doon sa kabila kong area. Doon naman tayo mag-harvest para mapakita ko po sa inyo yung ating banana farm doon na maayos. Ayan. Upo muna tayo habang sila sa dam ay nangunguha ng saging. So pinupursige ko mga ka-farmers na maging mapalawak itong aking sagingan dahil ito po ay connected sa aking isa pang business kung saan yun yung pagpipig farming. So ginagawa ko po kasi hindi ako nag-i-establish ng isang negosyo na yung maintenance and gastos is its own. So gusto ko it is connected sa ibang mga ginagawa ko para in that way makatipid tayo kahit papano. So paano? So yun, nag-aalaga ako ng mga native pigs para marami na rin po akong mga inahin, halos nasa 50 plus na rin po yung inahin natin. Tapos, ang pinaka-connection niya is yung ating mga baboy is organic feeding yung kinakain, which is makikita nyo naman palagi sa mga vlog ko na ang pinapakain natin is saha ng saging, kangkong, so mga ganong organic feeds, tapos hinahalo-halo ko na lang yan. So yun yung nagiging connection ng baboy sa saging. Once na mag-harvest ako, yung saha, hindi nasasayang yung pinaka-trunk dahil kinakain ng baboy. So ang connection naman ng saging sa baboy ko, so once na yung baboy, syempre tataba dahil kumakain ng sapat, so dudumi sila, so yun namang dumi nila, nagiging pataba naman po sa sagingan. So Combination sila and partner. So, yun po yung aking isang technique dyan sa banana farming and pig farming. So, hindi nasasayang yung ating pagod. So, every time ume-expand yung ating sagingan, so ume-expand din yung kita natin, pati yung ating piggery. So, yan. Alam nyo naman sa pagpababoy, sobrang laki ng gastos. Yan. So, alam na lahat ng mga nagpipiggery yan na yung gastos ng pakain sa baboy is halos konti na lang yung diferensya, yung konti na lang tutubuin. Pero once na ito, ganito yung ginagawa ko, native pigs, then organic feeding, tapos yun naman presyo, hindi naman nagkakalayo sa mga hybrids pag binibenta ng biik or, ayan, meron na tayo nakuha. Mamaya pakita ko sa inyo pag puno na. So, halos parehas lang naman din yung bentahan. Kaya, malaki yung nagiging tipid ko. At syempre, pag malaki ang tipid, malaki rin ang kita. <laughs> So, ayun, samahan natin sila Russell tsaka si Saddam. So, punta tayo doon para makita natin yung mga makukuhang mga saging. Yan. So, dati may tinaniman ko rin to ng mga Madre de Agua. Kung mapansin nyo, ayan, Madre de Agua. Para sa mga baboy din yan, kinakain niya ng mga baboy. So, suong-suong tayo, suong-suong. Pero, yung tip ko sa inyo, once na gusto nyo magsimula ng banana farm, so madali lang naman magsimula nito, pero sana may kahit isang tao kayong maintenance nyo. Para maganda ring tingnan once na bibisitahin nyo yung inyong mga sagingan, so maganda siyang tingnan. Opia. Wala bang ahas dito? Ha?
Huwag lang apakan yung mga ano, patay na dahon baka.
Hmm?
Huwag kang umapak na patay na dahon.
Ayan.
Kaya mo.
Eh, mga naman.
Daming langgam. So, yan pa pala yung mga langgam. So, once na meron kayo nilalagay na mga insecticide or pesticide, so maiiwasan yan. So, dahil nga wala nagbabantay dito, ayan, may langgam yung saging natin. So, nagiging dahilan yan para masira yung puno, tsaka yung bunga. Imbis na smooth at maganda, so minsan, nagkakaroon ng ano, sira. Yan. So, itong mga dahon na yan, iniiwan na lang namin yan dyan. Kasi pag natuyo yan, mabulok. So, magiging pataba na rin yan sa lupa. So, nagpo-form yan ng parang magiging, tawag doon, fertilizer na yan sa lupa pag nabulok. Yan, kagaya nito, yan, ganyan. Sasama na yan sa lupa pag tagal. Yan, so dito tayo. Let's go. Yan. So, nood lang kayo dyan para makita nyo yung ating sagingan kung paano kuhanan ng saging. Yeah. So, kinukuha natin yung mga magulang na. Ayun, pwede na siya. Ready to harvest. Yung mga mura, hindi pa natin kukuhanin kasi para lumaki pa sila. May ilalaki pa yung bunga. Oh, ito malaki. Ito ang laki. Ang laki ng buwig nito. Hey mga farmers, gusto niyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, EA robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba. Ayan.
Pero wala naman siyang bugtok, no?
Wa.
Tingin ko, yung ano, pinagputulan. So, tingnan natin kung may bugtok yung, ayan, malinis naman. Ayan. Kasi pag may bugtok, may mga black-black yan. So, yun yung parang magiging dahilan na maging bulok yung saging. So, may saka may sakit. So, yan o, marami pa. Hindi nga lang natin ito kukunin kasi mga mura pa yan. Lalaki pa sila. Lalaki ng mga kapunuan natin dito, ang tataas. Matatangkad. Ito pa, oh. Makita niyo mga farmers. Yan. So, hindi lang talaga siya maganda tingnan sa picture or sa video kasi hindi nga siya na-maintain sa linis. Pero yung mga bunga, makita nyo mamaya pag kinarga na lahat yan. So, wala namang problema sa bunga. Magaganda naman kasi sapat naman sa abono yung ating mga saging. So, yun mga farmers. So, labas na tayo dito. Hintayin na lang natin si La Russell at saka si Saddam na ikarga yung mga na-harvest natin. Marami pa yan. So, hindi ko naman iisa-isahin kasi gano'n naman lang rin yung makikita nyo pagputol sa bawat saging na ating makukuha. So, at least pinakita ko lang sa inyo yung paano tayo mag-harvest dito. So, lagi ko rin palang tinututukan yung sakit sa saging once na may nakikita kong parang saging na may sakit. So, syempre, gagamutin na natin yon para makaiwas na makahawa sa ibang puno. So, yan. Okay. So, dito. Kasi ano lang to mga farmers, kaka-recover din lang natin ating sagingan. Kasi 'di ba nung nanggaling to sa bagyo dati, nagkatumbahan, tapos bagong tanim, yung iba naman bagong sibol, bagong tubo, yung saha. Kaya bibilang pa rin tayo ng mga ilang panahon para atin pong ma-perfect na yung pinaka ano natin, sagingan. Pinaka maayos makita. Dahan-dahan lang tayo at ito medyo masukal, baka may ahas. Yeah. Yan. So, nandito na ulit ako. Bumalik na ako sa ating labas. So, ang cute nito. <laughs> Ang liit. Tabing ano lang, daanan. Cute. Okay. So, now, maghintay na lang tayo na ipunin yung ating mga saging. So, tingnan na natin muna if may nalagay na si Saddam dito sa ating multicab. Sobrang laking gamit yung multicab ko. So, ito na yung mga nakuha. Yan. So, hindi pa yan lahat kasi marami pang pinuputol. So, pakita ko sa inyo. O, diba yan? Not bad na rin siya mga farmers. Wala namang mga sakit. Maganda naman yung ating bunga. No bugtok. Yan.
Malalaki din naman yung buwig niya kahit papano. So mabenta na to at maging income na rin ulit ito sa tindahan natin. Yan. Meron pa. Bye! So ito na may nakuha rin tayo kahit papano. So pandagdag din to sa mga tinda natin sa tindahan, yung mga kardaba na to. So malakas ngayon yung tinda. Kasi very in demand ang saba sa mga tao dito sa Bohol. So may isa pa pahabol. Yan. So later, ibababa natin to sa tindahan mamaya. Para makita ninyo din yung tindahan doon. So pagpatuloy ko tong vlog once na makarating kami doon sa aking store. Ayan, so dito na tayo sa tindahan. Ayan, nandito na tayo sa tindahan natin. At dito natin ibababa yung ating mga saging na nakuha kanina. So ito yung mga saging. Ayan. So malalaki din naman itong mga saging na nakuha natin kanina at pandagdag na rin to ng ititinda sa tindahan. So ayan. So later pakita ko sa inyo yung mga nasa loob habang ibababa tong mga saging natin. So marami-rami din to. Buwig, ilang buwig ba? Mga 30 buwig naman to, no? Mahigit. O wala.
30.
Mga 30 buwig. So ito yung mga tinda natin dito. Yan. Mga per kilo. 20. Tapos ito yung mga stocks ng saging sa harapan. So mabilis naman to ma-dispose dahil mabili naman tong mga saging natin. Oh, maya. Ayan, so nagluto na yung saging. Ay, wait, wait, wait. Yan, pritong saging. So, maayos din nyo. So, kahit papano, umi-income tong tindahan natin ng kahit papano, pang everyday expenses natin, pasweldo, ganyan. So, okay naman yung ating kinikita dito, pambayad-bayad ng kuryente. So, kung meron din kayong mga tindahang maliit, tapos may maliit kayong mga banana farm, so okay din yon. Extra passive income din yan sa atin. So, hindi naman mabubuo ang malaking kita kung walang maliit na kita. So, meron, andito rin yung manukan ko sa loob. Yun yung mga breeding area ko ng mga White Kelso, Golden Boy Sweater. So next time i-vlog natin yan. So may mga naka-display din ako ditong mga manok for sale and baktin for sale. Ayan. Manok for sale. So meron tayong baboy dito isa. <laughs> Meron tayo dito mga naka-display na baboy. So located tong ating tindahan. If ever taga Bohol kayo, dito lang to tapat ng Arbilla Pension House. So ayan, tapat na tapat lang siya. Madali lang siya mahanap kasi wazeable naman to. Tapos nasa map siya, tapos tapat din ng resort, kaya madali siya makita. So, yan. So, ay, may stock na tayo ngayon ng mga saging at next days mag-harvest ulit tayo para punuan yung mga kulang para lagi tayo may mga stock dito ng mga saging. So, yan pa. So, yun mga farmers. So, magbababa lang kami dito ng saging at wait na lang kayo sa next vlog ko. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, thank you for watching and happy farming!